Hello, magandang gabi sa inyo lahat. So meron tayong pag-uusapan mga kababayan ko na na video. Ito ay uh, sa K M J S uli, ano. Matagal ko nang gustong, ano to, ngayon ko lang nakita yung video eh. Ito parang compelling to eh. Nung, nung unang tiningnan ko to, medyo, ano, medyo napaniwala ako ng konti. Kasi nga, uh, kung sasakyan ko imagination ko, mukha naman talaga white lady. Pero reakan natin, men, ha. O, yung mga nagagalit sa akin na ganito ako mag-react, ganito itsura. Alam niyo na yung ibig, alam niyo na yung reason ko kung bakit ganito. Hindi ko siya pwedeng i-full screen, mga kababayan ko. Hope you understand. So, panoorin natin to, tong video. Ito, ang title nito, K M J S White Lady na na-videohan sa graduation daw.
Tila bahagi na ng mga kwento ng ating mga eskwelahan ang mga katatakutan. Katulad na lang ng isang paaralan sa Caloocan kung saan di umano may
Oo nga, ano yung top two yan, ano? Unang-una, hospital. Pangalawa, ah, school. Tapos pangatlo, simbahan. Yan ang mga madalas na ano eh, madalas na pinaniniwala ang haunted eh. Naalala ko nung ako ay estudyante pa nung sa school namin, may mga kwentong ganyan, pati ito sa kabilang school may kwento din na ganyan, di ba? Paligsahan pa nga ng kwento eh. <laughs> Kung ano yung pinaka nakakatakot.
gumagalang White Lady. Ang teacher ng eskwela, meron daw karanasan sa babaeng tila hindi raw matahimik.
Sometimes makakaramdam ka ng something weird. Hindi naman siya confirmed kung ano yun, pero mararamdaman mo na
Ito yung mga gusto kong ano eh, ito yung mga gusto kong nagkikwento eh. Hindi sila nagre-rely agad na yun ay uh, yung na-sense nila ay paranormal. Ah, meron pa rin silang ano, sign na matalinong tao to si sir. Malamang teacher eh, di ba? Uh, mas mas gusto ko magkwento yung mga ganito nung hindi ko hindi niya kino-confirm pero ini-express niya how weird kung ano yung naramdaman niya. Dapat ganyan ano pag nagkikwento yung minsan kasi ano eh, uh, sure na sure na eh. Well, depende naman yun kung talagang nakita mo sa harap mo na lumulutang talaga yung upuan, <laughs> di ba? Pero yung halimbawa pag hindi ka naman sure, mag magtira ka ng kahit konti na na science ay applicable dun sa naramdaman mo, di ba?
ramdam ka ng something weird. Hindi naman siya confirmed kung ano yun, pero mararamdaman mo na there's someone is staring at your back.
May program kasi ganyan sa Yawit, inabot din ng hapon. Ang bihisan nila yung sa may C R na nakaharap din sa building sa kabila. Pagkabihis ng bata, pagbalik sa akin, umiiyak dahil may nakita daw sila na katabi nila dun sa banyo sa cubicle.
Bunga daw ng rape, may nagsasabi naman na nasagasaan ng o naatrasan ng sasakyan.
Si Maymay, graduate ng eskwelahan. Takot na takot nga raw siya noon nung nalaman niyang dito siya i-enroll. Si Maymay kasi,
Di, kita nyo na? Di ba? Yung pagka may kumalat kasi na issue doon sa isang school, ah, parang ano eh, ah, nagiging ano yun eh, nagiging dahilan yon para katakutan yung isang lugar. Kaya ito yung sinasabi ko kila Kuya Red tsaka kila Donski. Ito kasing mga to, basta pumasok lang sa, sa school, alam mo, gagawa nila ng gagawa ng kwento. Na yes, beneficial sa kanila yon, pati yung mga bobong, bobo at tanga-tangang supporter nila Donski na ano, na malibang, no? Pero hindi nila nare-realize yung, yung magiging dulot nito sa mga nandoon sa school. Tapos kukonsintihin, hindi naman bin-, hindi naman binabanggit yung ano eh, yung name ng school eh, 'di ba? May mga bobong magsasabi pa nun. Hindi naman binabanggit yung school. Pero men, ah, minsan kasi pag sa video kasi identifiable yung lugar eh. Kahit hindi mo sabihin kung anong, kung anong lugar yon, identifiable eh. Katulad nga nung ano, yung, yung naalala niyo na barangay si Kuya Red dahil dun sa isang bahay na pinuntahan niya. Na hindi niya naman sinabi kung kaninong bahay yon or kung kaninong lugar yon, pero na-identify pa rin ng may-ari eh. Yun ang hindi kasi naiintindihan na itong mga to. 'Di ba? Yung, yung magiging dulot nun sa, sa mga papasok doon. 'Di ba? Nagiging makasarili na tayo eh. Pag may mai-upload. Okay lang sana ito, okay lang sana kung ang gagawin yung investigasyon doon ay makabuluhan. Pero ano eh, mamimeke kayo doon sa loob ng school eh. Magkakalabog-kalabog kayo doon, men eh. Di ba? Yun ang mahirap kasi doon. Tapos sasabihin ng supporter, diskarte na nila yun bilang vlogger. Ano ba, I mean? Ang bihira.
Eh, meron daw third eye. Unang taon pa lang daw, nakita na ni Maymay ang kanyang kinatatakutan.
Cleaners po ako noon kasi kasalukuyan po yung mga classmate ko po yung nagpi-P
Cleaners. No? Naalala ko yan eh. Pag nagko-cost cutting yung school, walang janitor. Kailangan magkaroon. Well, yung pagkakaroon ng cleaners, eh, ano din yun eh, no? Ah, uh, isa ring magandang policy din yun, ano? Para matuto din yung mga bata na uh, maglinis-linis. Kung sa bahay ay senyorito, senyorita sila, 'di ba? Sa school, mararanasan nila yan, yung maglinis ng ng ano. Well, ano no, pero hindi mo naman made-deny na palusot na lang ng school yun para hindi mag-hire ng janitor.
P E. Dalawang babae po yung nakita ko.
Tara guys, cleaners tayo, di ba? Tara na!
Nakaupo lang po sila that time.
Tara na!
Noong sumasagot po siya nung time na yon, wala po siyang ibang binibigkas.
Tara na!
Kinakabahan na po ako. Di ko po alam kung tatakbo po ba ako. Pero nung na-realize ko po na tinawag po ako ng mga classmate ko sa likod ko, umatras na lang po ako kasi iba na po yung pakiramdam ko.
At hindi raw yon ang
Napapansin niyo na madalas ano, laging pagdating dun sa kwento, sobrang malulupit yung nangyayari. Yan ang madalas kong ano eh, napapansin eh. Pero pag doon sa actual na hindi na na na-fulfill yung yung kalupitan ng pangyayari. <laughs> Di ba? Ito yung sinasabi ko eh, yung di ba na-feature yung aswang kay kay Julius Atintin. Pag nagkikwento yung aswang, yung mga nangyayari sa kanya, malulupit eh. Pero pagka yung actual na at uh, diner mo na siya na gawin yung ano, palagi na lang may condition or hindi napapanahon, di ba?
huling beses
May connect ba yung sinasabi ko? Anyway, pagpatuloy natin.
na nakita niya ang mahiwagang babae.
Practice po namin yun para sa Foundation Day. May nakita po akong babae sa may bandang gilid po ng stage namin kung saan malapit yung teacher ko. Nandun lang po siya, nanonood lang po siya sa mga classmate ko na nagpa-practice ng sayaw. Mahaba po yung buhok niya. Hindi ko po ma-imagine kung masaya po ba siya that time, pero ang alam ko po, naiinggit po siya.
Sa paglipas ng mga taon, ang White Lady daw mas naging agresibo.
Yung black shadow ang pumasok talaga, nakita ko eh.
Noon nga lang daw isang taon, dalawa
Ibang-iba yung ano yun, no? Ibang-iba yung uh, sa, sa sa reenactment dun sa kinikwento. Ang sinasabi lang ng janitor, ano, uh, black shadow or ano, tas doon sa kanila nakatayong white lady na may hiwa ang mukha.
Estudyante ang sinaniban daw nito.
Talagang gusto niya pa sumanib sa iba eh. Langya ka, sabi niya, papatayin talaga kita. Sinasakal niya eh.
Yung sanib na yan, may ano yan eh, may scientific explanation yan eh. Yung, yung mass hysteria na tinatawag. 'Di ba? Hindi naman siya ano eh, hindi naman siya psychological disorder. Ay, hindi naman siya, oo tama, pero psychological anomaly siya. Tama ba? May sense ba yung sinasabi ko? Hindi ba sa may kinalaman, mas safe na lang, psychological anomaly kasi ang ano, ang mass hysteria. Ito yung uh, due to stress kasi iyan eh. Yung halimbawa, may nasaniban kang isa, subconsciously parang dapat masaniban ka na rin. Na hindi naman ano yan, hindi naman uh, pag-iimbento yan. Hindi ko lang, hindi ko masyado maintindihan yan kasi hindi ko pa naranasan yan na napabilang sa ganyan. Pero uh, scientifically, merong ano yan eh, may na explanation yan eh. Yung mass hysteria. Ilang beses na yan, di ba, may mga nababalita na, na mga school na ang daming nasasaniban, di ba? Yung mga psychologists or psychiatrists, may explain nila yan. Psychologist yata ang tamang makakapag-explain yan.
Wag na, wag mo nang saktan yung isa. Ano ba naging kasalanan namin?
Ang tumulong para mapakalma ang mga estudyante, isang albularyo.
Mabagsik siya, pero sabi ko, tinawag lang kita para makausap kung ano ang dahilan bakit umano ka sa kanya.
Just imagine ano, nag-start lang itong ano, itong video na to do sa isang video clip na may nakita, di ba? Tapos ang dami ng istoryang ganito.
Dahil sabi niya, naingayan daw sila doon sa nangyari dahil masayaw sila eh. Tapos nagsisigawan yung iba. Kinausap ko na siya na pwede bang lalayuan na niya kasi pagod na pagod na yung bata. Pumayag naman din siya.
Ang Student Council ng Batch two thousand eight na sina Marideth, Raymart, Joanne at Charmaine, hindi nga raw makakalimutan ang Campus White Lady.
Tinry naming mag-video.
Nagulat na lang kami, yung cellphone, bigla siyang naghang.
Sa lahat ng mga nagdududa sa kanilang kwento, meron daw silang video na makapagpapatunay nito.
Baka naman mabagal yung cellphone mo, kuya.
Ang kanilang two thousand eight graduation video. At ang may hawak ng video, si Nena. Isa raw kasi sa kanyang mga pamangkin ang nag-graduate din nung araw na yon.
Nung binibidyoan ko naman nung may event na yun, wala naman ako nakita. Pero may lumabas sa video na parang yung puting anino na yon, parang ang saya-saya niya, tapos sumasayaw din siya.
So, ito na yon.
Nung pinapanood namin yung video, nakita na lang namin na mayroong puti sa ibabaw ng stage. Sabi namin, ano yon? Parang white lady talaga siya, na nandoon sa ibabaw ng stage.
Titigang maigi ang video.
So, ito yon.
Sa higit tatlong minutong video, makikita ang libo-libong mga estudyante na masayang-masayang umaawit ng kanilang graduation song.
Tingnan natin to.
Maya-maya lang, sa itaas ng kanilang gym, kita ang mistulang babaeng nakaputi.
Ah, yon.
Parang nagmamasid at hindi natitinag.
Ah, feeling ko ano to eh. Ngayon ko lang nakita, feeling ko puti ito. Dahil di ba low quality resolution? Feeling ko puti itong tela, something like that, na nakatali yan, na nakasabit. Hindi ito sa bubong ha. Nagmumukha lang siyang galing sa bubong. Kasi nga, puti din yung ano eh, itong entablado eh. Nakasabit ito. Kailangan natin ibang anggulo ng camera. Feeling ko hindi siya multo.
Nakaputi. Parang nagmamasid at hindi natitinag. Ito raw ang sinasabi nilang Campus White Lady. Pagtuntong ng time code na three minutes and twenty-five seconds, muli itong
Nandun eh, kasi nga nakasabit yan. Nakasabit, hindi siya actually nasa bubong. Nakasabit siya eh.
nahagip ng kamera.
Yung babae daw na nagpapakita doon is nabuntis. Hindi siya nakagraduate, so nagpakamatay siya. So kaya yung akala dun sa video, kung makikita po kasi dun sa video, yung babae, naka-white siya pero parang makikita mo na nakapang-toga siya. Katulad din nung toga na suot
Oo nga naman ano.
namin ng graduation.
Nakapangtoga.
Totoo nga kayang kaluluwa
Oo nga no. Depende rin kasi sa imagination eh.
itong hindi matahimik dahil biktima ng karahasan?
Nag-imbestiga ang aming team kasama ang isang paranormal investigator.
Ah, si Adam. Ito, gu- gusto ko to si Adam eh.
Nilibot nila ang eskwela, pati na ang gym kung saan nakunan ang video ng Dimanoy White Lady.
Medyo may pagka-skeptic to si Adam eh.
Tinutungtungan ng white lady na yon, merong mga bumbila doon. Oh, lahat sila, hindi sila nagfa-fluctuate. Kung multo yon, yung ilaw sa ilalim would be going haywire.
Maaaring sinasabi ng mga paranormal experts na wala ngang white lady. Pero ang white lady, kung titingnan natin sila bilang mga demonic spirits, ang demonic spirits pwedeng umalis, pwedeng bumalik.
Walang reaksyon nakita dun sa kumuha ng video eh. Kung yun talaga multo yun, malamang sa malamang mahuhulog ng bata kung sino man kumukuha ng video. Nung check namin yung mismong video, masyadong malaki yung ano eh, white lady eh. Kung bababa
Higan.
Oo, oo, tama, tama. Ito yung entabla, ito yung entablado, ano. Malaki siya. Pag bumaba yan, higante yan.
yun, para magiging higante siya.
Mm.
So, kaya natin nasabi na hindi siya paranormal.
This school is ghost-free. Walang multo dito, walang maligno.
At kung ilang minuto lang ang kahindik-hindik na viral video, may inabot sa aming C D si Charmaine, kopya rin ng full graduation rites ng kanilang eskwela. May nag-comment din sa video na ang sinasabing white lady, lagayan lang daw talaga ng confetti at kalapate.
Di ba?
Bali, ito yung clear video ng graduation namin. So, uh, makikita natin dito
So makikita natin dito, tingnan natin to si ate.
na yung sinasabi nilang box of confetti is nandun siya sa may taas ng
Oh, sabi ko sa iyo eh, nakas- nakasabit yan dun sa may bubong. Tumapat lang siya doon sa may bintana, nagmukhang white lady. Di ba?
bubong.
Ayun oh, ayun siya oh. Di ba? Ay, hindi nyo pala nakita. Ayan oh, ayan oh, yung nasa taas oh.
Makikita naman po natin dito sa nag-viral po na video, hindi namin alam kung ano yung nandun sa bubong ng stage. And nung graduation namin is wala namang box of confetti dito sa taas
Hindi, how, how, how sure are you? May ibang anggulo ba? May ibang anggulo ba ng camera yan? Para masabi mo sa amin na wala? Siyempre, kung magiging, kung magiging bias ka sa evidence mo, i-eliminate mo yan eh. 'Di ba? Napatunayan na nga na merong ano eh, may ibang, may nakasabit eh. 'Di ba?
ng bubong. Kasi nandun siya sa gitna eh kanina.
Same lang to, ganyan lang yan. 'Di ba? Or hindi man pang confetti yan, may something yan nakasabit. Kasi yung ano nga, yung, yung height niya nga, 'di ba? Parang ang laki niya dito oh. Pag bumaba yan siguro hanggang balikat lang <laughs> yung mga bata.
Para siya nakasabit lang talaga doon sa may bubong. Kasi ito yung bubong, oh, nakikita niyo yung ano ng bubong. Yan oh, parang nandito siya banda nakasabit. Kasi itong stage na to, malayo yan. Nag-blend lang siya kasi nga magkakulay. Tapos sabay low resolution pa yung camera.
Sa taas po talaga, wala
Ang medyo frustrating lang kasi, na-explain na ni ate na may, may nakasabit doon. Parang pinaninindigan pa nila na hindi yun yun. Pero, eh, kung paranormal naman yan, wala naman tayong magagawa, di ba? Kaya lang, syempre, unang-una, hindi naman siya gumagalaw dun eh. Kahit sang anggulo ng, ng camera, nandoon pa rin siya eh.
Wala kaming naalalang may naghila nun para sabi, may nabasa pa kami na highlight daw yun ng graduation.
Wala.
Wala po talaga. Tapos may kalapati pa daw, wala talaga. <laughs>
Nung panahon na yun, wala akong napansin sa event na yun ng kulungan ng kalapate.
Parang white lady po kasi wala naman po talaga kami dyan ang kaya nailagay sa lugar na yan. May buhok po siya,
Hindi, hindi na, ang tinutukoy kasi ni Kuya, doon sa taas ng bubong. Hindi sa taas ng bubong yon. Andun lang yun sa may bubong nila na, na ano, doon, eh, sa taas ng bubong, doon sa may stage, bubong ng stage, wala doon. Nakasabit lang yun doon na pagka tinutukan mo ng camera. Ako, I'm confident, ano, na nakasabit yun doon. Not necessarily kulungan ng kalapati yun or uh, box ng confetti yun or kung ano, basta nandoon yun.
tsaka para po siyang nakayuko na nakaharap dito sa mga gumagraduate.
In-increase ko yung brightness, tiningnan ko yung noise levels, yung detail niya.
Yeah, video expert.
Consistent eh. Kaya ako nasabi na hindi siya tampered, hindi manufactured or edited yung video. Yung distansya niya dun sa image na nakatayo at distansya niya dun sa isang mama na nakatayo sa harapan ng stage, it's safe to assume pareho yon. Pero makikita mo there is a big size difference. Masyadong malaki para maging tao yung image na nandun sa ibabaw ng stage.
Oo nga, di ba?
Pwede siya maging tao pero napakalaking tao. Kung, kung sinasabi nila na isa siya sa mga estudyante o multo ng isang estudyante na babae, hindi siya ganun dapat kalaki.
Posible pa nga kayang malaman at kung tama ba ang mga kwento-kwento na biktima siya ng karahasan. Chinek ng aming team ang records ng P N P.
Wala kaming uh, record na pinatay o nirape dito sa Macario Asistio High School. At isa pa, nasunog ang Caloocan City Police noong November twenty seventeen.
Nawala na yung record.
Kaya wala kaming maibigay na record.
Base sa nasasakupan ng Barangay fourteen, wala akong na-encounter na may na-rape na babae dito sa Macario Main High School. Magmula noong nineteen eighty hanggang sa kasalukuyan.
Dahil ako yung isa sa mga gumawa ng uh, confetti na yun at kami yung isa, isa ako sa mga naglagay ng confetti.
Ano yun eh, same nga nito oh. Ayun oh. Pero bakit binabawi nung isang
Kaya kung titignan ko yun dati, confetti lang yun kasi telang puti ang pinambalot
Oh, di ba? May isa pa nag-confirm. Boxing na sila. <laughs>
namin.
Sir, may papakita kaming video.
Oh, ba't parang dalawa yung lumalabas?
Anong dalawa yung lumalabas?
Kasi ako yung naglagay nasa gitna eh. Pero dito kung titingnan mo, parang nasa taas siya ng stage.
Hindi, pero ito, kinonfirm niya na gumawa din siya ng pang-confetti. Na contradicting dun sa unang ah, nagkwento na mga graduates nung time na yon na nawala daw confetti nun. Pero hindi mo pwedeng sabihin nasa gitna kasi yun, ma'am eh.
Yung nasa gitna ng covered court, ina-assure ko na confetti yun. Pero yung nasa taas ng
Hindi siya nasa itaas ng ano, ng stage.
stage, hindi ko alam kung ano yun.
Hindi, hindi siya nasa taas ng stage, nandun din lang yan. Magulo ba? Magulo ba to episode na to, mga men? Tulungan nyo nga ako. <laughs> Kasi hindi ko talaga nakikita. Lalabas, o let's say sinasabi nakatoga din daw kasi may puti din yun sa, sa ulo. Ang liit naman ng cap ng toga na yan. Di ba?
I would suggest, no, para dito sa eskwelahan na ito, importante na kumuha sila ng isang tao na nalalaman ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito, na naniniwala na si Jesus ay pinakamakapangyarihan sa lahat, at i-guide sila step by step kung anong pwedeng gawin dito at ipanalangin ang lahat ng mga tao rito. Kayang-kayang gawin niya ng ating Panginoong Diyos.
Today, I speak protection, provision, Panginoon, sa eskwelahan na to. Thank you, Lord. We glorify your name. In Jesus' name, Amen.
Kami nagpapasalamat kay Pastor na nag-cleanse dito at dinamay niya na rin ang aming uh, mga estudyante at kaguruan na mamutawi ang pagmamahalan sa isa't isa. At naway wala nang agam-agam kung ano man ang imaheng nakita noong uh, graduation noong two thousand eight.
Inadmit naman niya na may confetti eh. Kaya lang nung nakita ito ni ma'am at sir, hindi siya, hindi siya yung sa ano, sa ibabaw ng stage. 'Di ba? Na malapit lang yan din sa mga sa mga bata. Nagmukha lang sa ibabaw siya ng stage kasi ito yung stage, nagblend yung kulay.
Hindi kayo ano, uh, wag niyo akong pakinggan. Anong sa tingin niyo dyan? White lady ba yan, men? Kasi kung white lady yan, dapat uh, nawawala din yan eh. Kasi parang ang tagal niya, di ba may timestamp ang binigay nung binalikan niya, nandoon pa rin siya sa taas. Kasi ang, ang ayon sa studies, ano, di ba sumisipsip ng, ng electromagnetic field yan, hindi yan sustainable, nauubos yan eh. Para makapag-manifest yan ng ganyan eh. Eh pero depende pa rin sa inyo, no? Kung white lady yan, di white lady. Pero ako hindi naniniwala. Kasi nakakapag-explain sila na may ganun eh. Tapos biglang babawiin nila pagka, ano eh, nakita yung video eh. Para lang ma-validate yung, yung pagpaparamdam doon. Anyway, di ba? Yan lang po muna mapapag-usapan natin ngayong gabi. Maraming salamat po. Bye-bye.